How would you compare yung ah, lagay ng natin dito sa Pilipinas sa ibang bansa, sa, lalo na sa mga Southeast Asia, when it comes to traffic? Kasi lagi ko nababasa sa newsfeed, uh, Philippines one of the worst when it comes to traffic.
Mm.
That's the sad reality.
Mm.
Yes, yes.
Pero ah, ano yung masasabi mo regarding this?
Well, um, halos lahat naman ng major cities may traffic.
Mm, L A.
Ah, 'di ba? Kahit saan naman tayo pumunta, makikita natin.
L A, Bangkok.
Ang sigurong difference ay yung disiplina. Ah, pag nakapunta tayo sa Singapore, sa Japan,
Yeah.
Mm.
makikita natin yung disiplina talaga.
Yes, disiplina. Ano, totoo yan.
Both ng pedestrian and ng mga drivers.
Totoo po yan.
Ayon sa batas, Chair, ah, itong mga motor, ano ba talaga dapat ang kanilang lane?
Yeah, okey.
Well, dapat sumusunod sila sa lane. Ang <clears throat> linya, divider yan eh, ng mga sasakyan.
Just to separate.
Whether um, motor ka or four-wheel.
Bus or oo.
So, dapat talaga, ang natural niyan ay dapat i-maintain mo yan. Hindi ka nag-split ng lane. Ang nangyayari kasi sa atin, pag motor, parang
Sumisingit.
Wala.
allowed na
Oh, Transformers ang motor eh.
Oh.
Kotse pagka pabor sa
dumaan doon sa split.
Dat- dati, sir, may motorcycle lane, di ba?
kanya, motor pag pabor.
May motorcycle lane na implement.
Well, um,
Pero hindi na siya nasusunod because of may mga sasakyan din doon na dumadaan sa motorcycle lane.
medyo may difficulty kasi ng enforcement dyan eh.
Ang hirap eh. Yes. Alam mo, Sir Chairman, at so sa akin na, kahit sinong umupo chairman ng M M D A, kasi yung iba sinisisi lagi M M D A, sinisisi yung enforcer, sinisisi yung L G U.
Mm.
Pero wala yun dun eh. Kasi nasa tao din talaga, makikita mo
Mm.
Well, tama ka, hindi
talaga, disiplina din talaga yung pinaka ano eh. Kasi kahit anong ipa-implement mo, katulad niya, naglagay ka motorcycle lane.
Mm.
Exclusive for motorcycle lane. Pero kita mo, reklamo nila, paano nga naman yung mga kotse na dun sa motorcycle lane, hindi pwede mahuli. Pero yung motorcycle lumipat na ibang lane, hulihin.
kailangan da- kasama lahat eh.
Oh,
Sama, di
Hindi
magka, it works.
ba?
It's a system.
pwedeng gobyerno lang, ah, hindi pwedeng isisi lang sa gobyerno.
Yes. Hindi, hindi gagana.
Kailangan ng tulong ng lahat.
Mm.
Ah,
Tama.
Um, may,
disiplina, drivers, pedestrians, and at the same time, kami rin.